Para sa isang bansang may mahigit na 40% na lupa para sa pagsasaka, napakaliit po ng atensyon na ibinibigay natin sa ating agrikultura. Ang katotohanan na kalagayan nitong industriyang ito na ilang taon o dekada nang naging normal ay lalong naramdaman ng bawat Pilipino pagpasok ng pandemya. Marami tayong katanungan. May kakulangan ba talaga tayo sa pagkain? Bakit tayo nag-i-import ng mga produktong sagana tayo? Kaya ba natin marating ang self-sufficiency pagdating sa ating food supply? Ano ang mga bahagi ng ating sistema sa agrikultura ang kailangan pang patibayin? Paano pa natin matutulungan ang industriya ng pagsasaka upang gawin itong hanapbuhay na pipiliin ng ating mga susunod pa na henerasyon? Ang usaping agrikultura ay di lang tungkol sa pagtatanim sa bukid o sa pagpapalaki ng hayop. Ang kailangan sa agrikultura ay isang buo at kumpletong sistema. Mula sa pag-aaral, sa pagpopondo, produksyon at pagproseso, distribusyon sa paghahatid ng pagkain sa mesa ng bawat Pilipino. Mula taniman hanggang hapagkainan. Ganyan dapat natin tignan ang sistema ng agrikultura. Buo at hindi nagkahiwa-hiwalay na piyesa. Nung nasa Ilocos Norte ako, prioridad namin ang alagaan ng aming mga magsasaka dahil agriculture ang main industry ng aming probinsya. Mula sa research and development, andyan ang aming lokal na PhilRice sa Batac at meron pang mga dalubhasa na nanggaling sa Department of Agriculture. Kasama sa tungkulin nila ang magpamahagi ng mga bagong impormasyon o kaalaman tungkol sa pagtatanim. Ano ba ang magandang binhi ngayon? May climate change na ngayon at kaalaman na meron tayo noon, hindi na siguro bagay sa panahon ngayon. Ano ang binhi na kaya ng matinding tag-init? Ano yung kaya ng malakas ng bagyo o pagbaha? Kahit farmer minsan ay naguguluhan na. At ang pagpondo at pautang ay mahalaga rin. Ito kasi ay kailangan habang wala pang ani ay meron magagamit ang ating mga magsasaka pambili ng kanilang tinatawag na agricultural inputs. Napakalaki nga ng problema ng ating mga magsasaka ngayon dahil napakataas na ng abono para sa ating mga tinatanim. Kaya naman kaya yung iba na ay hindi na nagtanim dahil nga ang urea umabot na ng 2,500 at sabi nila baka na lang hindi naman sila kikita. Napakalaking problema na kailangan talaga nating tignan. Baka maaari na ang pamahalaan ay bibili ng napakarami para makamura at ito isasama doon sa production loan na ibibigay sa ating mga magsasaka. Ang irigasyon at libreng patubig ay hindi pwedeng mawala. Ito ay serbisyo ng gobyerno na dapat naman binibigay ng libre.
Sa produksyon naman, marami tayong kailangan habulin pagdating sa mechanization. Napag-iwanan na po tayo ng ating mga karatig bansa na sa atin lang natutong magsaka, gaya ng Thailand at saka Vietnam. Marami na silang teknolohiya na nagpapabilis ng trabaho at nagpapababa ng kanilang production cost. At ito ang isa sa pinakamalaking factor kung bakit mas mura pa kadalasan ang imported rice kaysa sa lokal. Sa amin sa Ilocos ay pinaganda namin ang mga farm-to-market road para mabigyan naman ng mas maraming pagkakataon na madala ang mga produkto sa merkado. Marami pa tayong lugar sa ating bansa na nangangailangan ng ganitong mga infrastruktura, yung tinatawag na FMR or Farm to Market Roads. Isa rin sa ginagawa namin para matulungan ang aming mga magsasaka ay ang paghahanap ng kanilang susuplayan ng merkado. Naging trader ang probinsya, may tiyak at siguradong pagbebenta. Sa tulong din ng mga sister province relationships, binubuksan ang daan para sa ating mga lokal na farmer para mapakilala nila ang kanilang mga produkto sa mundo. Ang turismo rin ay napakalaking bagay sa ating mga magsasaka dahil ang bawat bisita ay may katumbas din na pagkain kinakailangan. Sa national level, kinakailangan matukoy ang mga pinanggagalingan ng produksyon para makapagplano tayo na mas maigi. Saan ba tayo kukuha ng ganitong produkto? Saan tayo sobra-sobra? Saan tayo kulang? Kaya napapag-usapan na siguro kailangan ng Department of Agriculture talagang i-centralize muli sa national government. Dati naman ay meron tayong Food Terminal Incorporated at National Food Authority. Ang FTI ang tumatayong bagsakan ng mga basic commodities na pinagbibili sa subsidized price, habang ang NFA naman ang nag-stabilize ng presyo ng bigas at ibang pagkain sa merkado. Ang Kadiwa program naman ay ang naglalapit ng mga bilihan sa mga mahirap puntahan na lugar sa presyong subsidized din. Hanggang ngayon ay buhay pa rin itong Kadiwa, hindi lang sa Ilocos pero inadapt na rin ng Department of Agriculture. Kinakailangan ay buo nating tinitignan ang sistema ng agrikultura. Hindi magiging epektibo at matibay ang buong sistema kung napapabayaan ang ibang bahagi. Layunin natin magkaroon ng sapat at abot-kayang pagkain para sa ating bansa na hindi umaasa sa importasyon, lalo na sa ating mga basic commodities. Marami sa aking sistemang nabanggit ay hindi lang sa Ilocos Norte maaaring magawa, kundi pati sa ibang probinsya at siyempre sa national scale. Proteksyonan natin ang ating mga magsasaka at bigyan sila ng mga oportunidad at pangangalaga na nararapat.
Ang usapin ng sapat at abot-kaya na pagkain ay pundasyon ng masiglang manggagawa at masaganang bansa. Kaya't prioridad ito ng UniTeam para sa agarang pagbangon. Tuloy-tuloy lang po ang kampanya para sa ating mensahe ng pagkakaisa. Sama-sama po tayong babangon muli.
Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs.
If you want to see more, remember to share,
Like, and subscribe.